Katawan mo dyan.
Yan, yung gano'n.
Ay, nag-stop.
Yan. Naka-video ka kasi, pre. Mag din.
Okay na, game. Para may...
Bibigyan mo.
Tama na, isa, ako na lang. Ayun, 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 ayun. Oh, natalunan agad eh, oh.
O, dumigay naman.
Oo, ayusin mo kay ma.
Ah.
Napapagod din ako.
Oo, oh, mapapagod ang pera.
Ano yung pagkasali ka sa dance contest, sabi mo sa mga ako, ano, ay, sandali, papagod na ako.
Oo, ah, pagod na ako mamaya na.
Hirap kumita ng pera ba?
Viral ka naman dyan! Nalulunod. Viral ka naman dyan, Cheng. Oh, tapos bigay!
Hindi pa.
Cheng, todo bigay mo na.
Konti pa, bubunot na ako. Lambutan mo. Cheng, lambutan mo, Cheng. Lambutan mo. Hello! Hindi pa tapos ah. Naghahanap ako ng dos.
Dinabutan na.
Naghahanap na. Pre.
Cheng, pag wala pang binubunot, dahan-dahan.
Pre, dos sa'yo, tres sa akin.
Ayan, dahan-dahan.
Lapag.
Pag isang daan niya, bilis na.
Ay, lalo ka na.
Te, buo, lagyan mo ng buo para ganahan.
Nakakaawa. Gipit na gipit na yung bunso. Kahit tatay ka humingi.
Ayop na to.
Wala siyang maisip.
Kaya pre.
Charap, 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 charap. Pwede ito sa mga bakla, no? Yung sa piyestahan. Ang dami niyang alam.
Ay, nagbubuga ng apoy! Ay, ng baho. Ay, inumin mo na yung tawang-tawa ka dyan. Tutulog na ako.